Sarado ni bro. Ikaw bro, lagyan mo ng tape para sigurado. Kung merong magbukas yan, wala yung tape, alam na may bukas. Ay kaso nagkataon si Jack tsaka si Ambo.
Ngayon, ngayon, nung sinaraduhan ko yung bahay na yon, wala na yung tangke. Kumbaga.
Ay, sinaraduhan mo, wala na.
Wala na ba?
Hindi.
Wala na nga.
Inisip ko na, itinip ko na lang. Kasi nga, hindi ko siya sinilip. Hindi ko siya sinilip.
Wala na kami silip doon sa loob. Basta yun na lang.
Hindi, kami dalawa nito nag ano eh, nag,
Wala na kami silip
Kahapon, hindi ako
nagsarado.
sa loob.
napasok doon kahapon na.
Kami dalawa nagsarado.
Ha?
Hindi ako napasok doon kahapon na.
Ngayon, nung pumasok ka, nung pumasok ka,
Yan nung linggo, yung kay dalawa ni Ambo.
Oo, binuksan ko pa nga. Binuksan ko pa yun.
oo, doon ko lang nalaman na wala na yung ano.
Ang, ang ganda pa nga, naka, ang ganda pa ng pagkakatali, ano.
Hindi, pinuntahan ko lang si Ambo nung ano,
Hinigpitan ko
Binuksan ko pa yun.
lasing siya.
pa talaga yun, hinigpitan ko.
Sabi ko may tape na yan sa loob.
Doon ko nalaman na wala na yung tangke.
Eh, wala. Pilit pa rin kayo.
Ngayon, bakit
Eh si Ambo.
Pumasok ako sa loob.
nawawala?
Ha?
Kumbaga, bakit nawawala yung gasol?
Pilit pa rin kayo dyan.
Ay nakasarado na.
Ba't ako na ano,
Saan dadaan yun?
Oo, ay.
pinipilit ko baga.
Yun
Di pag nakita
Kumbaga,
nga eh, wala namang
kayong dalawang yun, si
Hindi, siguro
bukas sa likod.
Ambo ang umano sa loob.
kuya, nung sinaraduhan mo na, wala na talaga yung gasol.
Bukas ulit.
hindi ko talaga sinilip eh. Kumbaga,
Di, wala na kami alam doon.
Hindi nga, baka nga nung nasaraduhan na, nawala na, wala na yung
Ang ganda pa, ang ganda pa pagkakabuo nun eh.
ang bilin lang sa akin ni Foreman, saraduhan yung barracks.
gasol.
Wala na akong sinilip na kung ano pa man.
Walang sin Oo, walang sinabi. Ako unang nagsara nun. Kawad.
Padalawang, padalawang bukas na yon. Yung barracks na yon.
Kawad ang inano ko doon.
So, ibig
Tinali.
Eh ngayon, ibig sabihin,
sabihin, may nagbukas pa rin.
May nag may nagbukas pa rin niya.
sabi naman ni ate, meron daw may galit sa akin.
Baka meron may galit sa kanya na
Seven ako.
Oo, ngayon.
napagtripan lang, napagtripan siya.
Ngayon, dito sa pulong na ito, pag-usapan natin kung sino may galit sa akin, ilabas na ngayon. Kumbaga, para magkaalaman na.
Mas maigi na yung nagkakaalaman kayo.
Wala yung plastikan, kundi yung nandun ka, pag-uusapan ka. Eh, dito pala, pag-usapan na natin kung sino may galit sa akin.
Kasi lahat kayo mawawalan kayo ng trabaho, maanoan kayo ng trabaho.
Ayoko nang ganun, kumbaga. Kasi ako pa rin yung puputukan bilang ako namumuno sa inyo. Kasi, oh, handle mo yan.
Tama. Ito?
Nawala yung ganito. Kumbaga, bakit di mo, hindi mo minalasakitan?
Pananagutan mo yan.
Ubus na.
O ganun. Ngayon, kaya sinarado ko yung ano.
Sa akin lang. Ito.
Ambo, ano masasabi mo? Ikaw ang inaano ng mga yan. Ikaw daw ang tanungin.
Ba, malay ko dyan. Doon lang ako natulog eh.
Ikaw lang naman, ikaw ang
O, ibig sabihin natulog.
Hmm.
dapat tanungin kasi ikaw naman yung laging, laging nakikitang pumapasok doon.
Ikaw, ikaw daw nakakaalam.
Ako lagi nakikita eh. Isang, isang beses lang ako nakita doon pumasok ah. Yung linggo ah. Yun.
Nung minsan din, nakita ka din namin.
Saan?
Doon na.
Ay, yun nga yung nakita pa nga ako niyan.
Pero tutuldukan ko na. Pero hanggat hindi daw na ilabas yung gasol, wala tayong trabaho.
Yan.